Hi guys, another day, another tutorial ulit tayo. So kung nakikita nyo yung nasa likod natin, ito yung ating T V S Dash. So service natin. At ngayon, naisipan ko na buksan natin yung kanyang panggilid para makita natin kung ano nga ba yung panggilid nito. And ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba siya buksan. Ah, maliit lang pala din yung kanyang spring. So parang ano lang din siya, parang spring ng Mio i. Okay guys, tumakbo naman.
Ops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe.
So step by step tayo sa pag-open dito. Gagamit tayo ng impact wrench. So guys, ito kasi hindi siya katulad ng Honda Click na kapag kabubuksan mo siya, automatic na ito lang yung tatanggalin mo. So kailangan lang natin dito tanggalin tong screw dito, screw, tapos dito, dyan, para may angat natin palabas, para mabunot natin tong kanyang C V T cover. So ito yung unahin muna natin, yung screw sa taas, dapat matanggal natin yan. Tapos dito sa side, bali dalawang ano lang, dalawang screw lang yung tatanggalin natin. So kapag ka natanggal natin yan, hilahin natin to. Gagamit tayo dito ng eight millimeter na socket wrench. Then itong ating impact wrench. Ayan, so bubuksan natin yung kanyang side cover. So guys, kapag hilahin nyo pala, dito kayo mag-uumpisa sa pinakadulo para makuha nyo siya, mabunot nyo ng diretso. Ayan. Ito yung kanyang loob. Ayan o. Tapos lalagay muna natin dito sa gilid. Guys, tignan nyo, kakaiba yung loob ng kanyang C V T. So makikita nyo dito, may ano siya, parang tawag dito, may gear. Ayan. So yung gear na yan, bali dito siya. Diyan. Diyan siya nakaposition. So baklasin natin to. At yan. Bali yung size na gagamitin natin dyan ay seventeen millimeter. So bali tong ano, seventeen millimeter na gagamitin nating socket wrench sa kanya, same na dito sa kanyang clutch bell and dito sa kanyang drive face. So yan, parehas na parehas.
Okay, tanggalin natin yung clutch bell. Yun, no. Mukhang malinis pa naman. Pero check natin yung kanyang drive face. Ibang iba talaga yung higpit nito dun sa ano ng ano drive face ng Honda Click. Grabe, ang hirap na ang hirap niyang tanggalin. <laughs> Hirap ah. Yun. <sighs> Oh, ang hirap. Ayan, ito yung kanyang drive face. So tatanggalin na natin yung clutch assembly. Ayan o, makikita nyo, madumi na. Ito yung kanyang pulley. Okay. Oy, grabe, ang cute. <laughs> Ang cute ng kanyang flyball, oh. Ayan, oh. <laughs> Liliit. So dito pala sa flyball niya, kapag ka-stuck kasi ito, makikita nyo, magkaiba yung kanyang side. Ito. Ito naka-close, tapos ito naman naka-open. So bali ito, set aside muna natin lahat ito. Eh, ito yung problema sa kanyang slider piece. Medyo maluwag na. Ayan o. Pero next na linis siguro tayo magpapalit. So ngayon naman guys, babaklasin natin tong kanyang clutch assembly. Ito yung kanyang belt. Meron tayong flyball ng Click. So ito yun, di ba? Napakalapad nito. Ito naman yung flyball ng ating T V S. Para sa kaalaman lang, ito, comparison nila. Ayan o. <laughs> Ang layo. Tapos yung sa size naman nila, ayan o. Mas maliit lang talaga yung flyball ng T V S. Okay, so ngayon bubuksan naman natin yung ating clutch assembly para makita nyo kung gaano kalaki yung kanyang center spring. So gagamitin ulit natin ito. Ayan. thirty-nine millimeters to forty-one millimeters. So ito lang yung kailangan nyo guys.
So kapag ka, ano pala, luluwagan nyo to, dapat hawakan nyo tong part na to para hindi maitatapon sa inyo yung clutch lining. Ayun oh. Ayan. Ah, maliit lang pala din yung kanyang spring. So parang ano lang din siya, parang spring ng Mio i. Ito yung ano, eight hundred R P M. Oh, napaka-cute. <laughs> Mukhang okay pa naman yung ating clutch assembly. Ayan oh. Okay pa siya. So ito siguro, kukuskusin lang natin to. Kasi medyo ano siya eh, sobrang makintab na. Then ito yung ating drive face. Ito yung hugasan natin to. Then ito ang ating clutch bell. Ayun guys, natanggal natin. What? Yung naging itsura ng grasa oh. <laughs> Ayan oh, naging parang sipon. So need na talaga siyang malinisan. <laughs> Ayan yung itsura niya oh. So ito, lilinisan natin to. Sama natin to. And ito. Tapos yung kanyang clutch bell. Alright.
When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smiled, but when I read the card, teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another. And never crossed my mind to be so
<laughs>
But I was sleeping.
Okay, so tapos na nating nalinisan ng sabon. So bali yung gamit natin sabon dito ay Surf na powder. Yan, para yung pinakagrasa kasi, especially ito sa part ng torque drive natin. 'Di ba nakita nyo kanina may mga grasa siya. So kapag ka gusto nyo talagang matanggal lahat yan, gamit kayo ng powder na sabon. Then ito kanina, 'di ba sobrang itim. Okay, ganito na siya kalinis ngayon. So ngayon, ipapainit muna natin siya doon sa taas. Hindi naman natin pwedeng ilagay ito na basa. Kailangan na kailangan tuyong-tuyo. Okay guys, so tapos na nating binilad sa araw. So almost one hour siguro bago natin ano kinuha sa bubong. So ito, solid. Hanggang ngayon napakainit pa. Ito yung drive face. Ayan. So ngayon, ibubuo na natin. So bago lang natin ibalik yung mga drive face, clutch assembly natin, punasan na lang natin to ng dry na pamunas. Ayan. Ito yung resulta kapag yung grasa mo masyadong, ito yung resulta kapag yung grasa mo ay hindi high temp, ito yung mangyayari. Ito guys, oh, yung kanyang gasket. Medyo kulang na tayo sa oras. And hindi pa natin nadala yung flat screw. So ito sana yung bubuksan natin. Wala tayong pangtanggal dito. And makita naman natin na malinis pa. So medyo kinakalawang lang talaga katagalan. Ito. Ito, kalawang yan. And makapal pa yung kanyang lining. Ayan oh. So ito naman yung kanyang flyball. And pupunasan na lang natin to. Kasi naman, hindi naman hindi naman kaya okay lang kahit na punasan lang, diba? Okay lang. Tapos next na linis natin dito, papalitan natin siyang flyball. So hindi ko alam kung anong eksaktong timbang itong bola na to, pero sabi nila pwede yung pang B Y or N max na flyball dito. Ayan, hindi ito flyball guys, parang ano bang natin dito? Parang lang, Jolian, ayan, ganyan siya dito. Okay, so tuturuan ko kayo kung paano magbalik ng flyball naman. So sa pagbabalik ng flyball natin, 'di ba ganito yung hugis ng ano natin, ng flyball natin. So meron siyang nakabalot dito. Kumbaga na-cover yung gilid niya, katulad nito. Ito kasi open. So kapag magbabalik kayo, always itong may balot nandito siya sa kaliwa. Ayan. Pag ganito dapat yung pagbabalik niya, no. Ayan. So next natin, itong isa. Always nandito sa kaliwa, ah. Yung paglalagay natin. Ayan, kaliwa. So make sure lang na pare-parehas yan.
So applicable din to sa Honda Click kasi yung flyball ng Honda Click ganito din siya. So sa lahat ng stock yata ganito lahat yung flyball. So kapag okay na, ibabalik natin yung back plate. Ito. Sa back plate niya, uh, ito kasi is wala siyang timing to. So kahit saang ano to, kahit saang anggulo yung paglalagay nyo, okay lang. Check natin. Wala namang pattern na nakalagay dito. Ayan, wala namang nakasulat. So kahit saan dyan. So ulitin ko lang, kapag sa ibang ano, ibang scooter like Honda Click, meron siyang letter C na nakasulat. So ibig sabihin center. So kapag ka ganon, pag naka-center, may nakasulat na letter T dito sa baba. So titignan nyo lang yun, yung uh, timing mark na yun. At ganito yung pagkakalagay nyo. Ganyan. Dapat yung T nandito, tapos yung letter C nasa taas para naka-center siya. Alright. So ilalagay natin yung backplate. O ayan. Kapag nailagay na natin yung backplate, syempre ilalagay na rin natin yung bushing. So bago natin ibalik yung bushing, punasan muna natin kasi may mga dumi siyang ano, nakapalibot dito sa pinaka lalagyan ng pulley natin. Ayan. So tip ko naman sa paglalagay naman ng pulley, ito, ito yung nasasampa ng belt natin. So ito yung uh, nakalubog, ito yung papunta dun. So kahit saan naman, kahit baliktaran, okay lang din naman. Pero mas recommend ko na dapat yung makinis nandito sa labas. So kapag iba ilalagay natin yung pulley natin, lalagyan lang natin ng konting grasa itong shafting para medyo madulas siya kapag uh, tatanggalin natin. Kasi ito, hindi kasi siya nalagyan ng grasa, kaya kanina medyo stuck up siya nung tinanggal natin. Ayan. Konti lang naman. Hindi naman masyadong marami yung ilalagay natin para kapag nilagay natin, swak na swak. So ito guys, ah, kapag ilalagay nyo siya, ito, pag ganito siya. Pag ganyan. So itong makinis, ayan, nandito sa labas. So sa pagpasok natin, make sure lang na hindi magalaw yung pinaka backplate natin. Ayan. Guys, dito pala sa ating torque drive, kung makikita nyo, meron na siyang grasa, pero yung grasa kasi na nailagay dito, ito yung ano lang, malambot na grasa. So mas magandang palitan natin. Ito pala, kapag ka maglilinis kayo nito, okay lang na punasan nyo. Kahit wag nyo na siyang isama dun sa hugasan nyo kasi may mga, ayan o, may mga bearing sa loob. May tendency kasing kakalawangin to katagalan. So mas recommend ko na punasan nyo na lang. So ito, ayan o, pwede nyong punasan. Itong nandito na mga nakikita nyong dumi. Una natin gagawin is kunin natin itong female ba yung tawag dito. Ito, kukunin natin yan. Tapos ipapasok lang natin.
Ganyan. So dito kayo maglalagay ng grasa. Huwag kayo maglalagay dito. Kasi dito kapag ka naglagay kayo, ano kasi to, uh, dito kasi sumasampa yung belt natin. Kaya close nyo lang, tapos itapat nyo dyan sa pinakabutas. So ayan, ihulog nyo lang, tapos push nyo sa hintuturo nyo. Ayan. Ganun din dito. So dapat sakto yan. Ayan, push nyo lang. Kapag ayaw ma-push, huwag nyo pilitin. Ihanap nyo lang dun sa pinakamalambot na paglagay nyo. Ayan o. Ihulog nyo lang. Tapos push. Ayan. So tutunog naman yan. Gamit kayo nito, itong high temp na grease. So kahit anong grasa yung gagamitin nyo, pwedeng pwede naman. Ayan o. Sikapin nyo lang lagyan yung bawat butas. So sa paglalagay naman nito, kahit beginner kang mekaniko, masusundan mo tong paglalagay dito. Kasi ipapasok mo lang dun sa pinakabutas eh. Ayan o. Ayan. So kapag ka okay na, nalagyan mo na lahat, ibalik mo na yung pinaka lock niya. So eto siya. So ikalat lang natin yung grasa na nailagay natin dito. So ito, kapag ka ano pala, babalik nyo siya, pupunasan nyo lang. Kasi may mga lumang grasa na nandyan. And kapag ka nagkataon kasi na hindi natin natanggal yan, syempre kakalat. Magiging parang liquid kasi yung ano eh, yung grasa na matitira dyan. So kapag kaya okay na, ibalik lang natin. So make sure lang na pantay-pantay yung pagkakalagay nyo dun, dito sa mga lock ng ating torque drive. Ayan, so dire-diretso naman na to. Tapos ikutin nyo lang. Then kapag may mga grasa pala na katulad nito, punasan nyo siya. Ayan. Tapos yung mga gilid-gilid, punasan nyo. Iwasan nyo na malagyan ng grasa itong pinaka ano natin, torque drive natin. So testing. Ayan. Ayun. Smooth nga. Ayan oh. So bali laruin nyo lang siya. Ganito lang oh. Ayan. So kapag maramdaman yung smooth naman na, okay na yan. So next natin, lagyan natin ng grasa itong pinaka butas. Ito, itong pinaka bearing niya. Maglagay lang tayo ng naayon para sa pangangailangan ng ating bearing. So hindi naman kailangang madami. As in sakto lang. Tapos pasok natin dito. Ganyan. Tapos ikutin natin. Ayan. Ayan oh.
So paikot-ikutin nyo lang. Pagka okay na, tanggalin nyo ulit. Ayan. Tapos makikita natin na naikalat na yung grasa sa loob. Tapos pupunasan lang natin. Okay? O, di ba? Magagawa nyo to guys, itong tinuturo ko kahit beginner kayo. Basta kompleto lang kayo ng gamit. So ngayon, ilalagay na natin yung ating clutch lining dito sa ating torque drive. So guys, bali dito sa ating center spring, kahit magkabaligtad yung paglalagay natin dito, kahit nandito sa taas, nandito sa baba, okay lang. Ayan. Ilapat nyo lang siyang mabuti. Ayan, dapat nakapasok lahat yan. Tapos, isusuksok natin dito sa ating torque drive. Ayan, so kapag ka okay na yan, ito, ipapasok na natin yung ating clutch lining. So guys, bago natin ilagay ito, papakita ko muna sa inyo kung ano yung diskarte nyo para madali nyo siyang iusok. So kapag ka, ano kasi ito, dapat i-timing nyo to, itong hugis na to. Dapat, ito kasi is ano siya, hindi siya bilog. Kung baga pagka nilapat mo to, ganito siya oh. Ganyan yung magiging ayos niya. So dapat i-timing nyo na kagad, dapat ganito na. Tapos ito, dapat yung may gasgas sa loob yan. So ito yung nasa labas, itong walang gasgas. So gamitan nyo ng pwersa guys kung kinakailangan, pwede nyong apakan para hindi kayo mahirapan. Tapos ito, dapat nasa loob. Ayan, lumalabas dapat yung walang gasgas. Ayan, dapat siyempre kamay muna bago nyo gagamitan ng impact wrench. Ayan, higpitan mo na sa kamay guys para kahit papano mahigpitan natin. Okay, so kapag nahigpitan na natin, gagamitan natin ng impact wrench. So sa impact wrench natin guys, always kapag maghihigpit tayo, uh, ito kasi is nalagay natin sa high, sa pinakamalakas. Ayan. So ang pitik nito tatlo lang. So kapag gusto nyo pang dagdagan, pwede lang din naman. Okay. So ganun lang kasimple, nabuo na natin yung ating clutch assembly. Ayan o, at saka torque drive. Kapag ka maglalagay kayo ng belt, always nakatapat sa inyo to. Itong bando, ayan. Dapat nakatapat sa inyo yan, ganito. Tapos, usok nyo to. Ayan. So kapag ka nakausok yan, hilain nyo lang yung belt, papasok yan. So hilain nyo siya dito sa kanan. Ayan o. Yan, hilain nyo lang. Ayun. Ayan o. Ayan o, lapat na lapat na. Ganyan lang yung tamang paglalagay ng belt. Hilain nyo lang. So ito ilalagay na natin. So pasok natin para makita nyo. Ayan. So kapag okay na, ilalagay naman natin yung drive face.
Ayan, so naibalik na natin. Ilalagay na natin to. Ito yung pinaka-lock niya. So ito yung nasa loob. So ito yung ilalagay natin na nut niya. So meron siyang parang washer na dito. Kasi yung isa sa bell wala. Ito as in wala. So ilalagay natin to. Pero same lang silang size seventeen. Tapos pasok na rin natin yung bell. Ayan. So ayan, okay na. Naibalik na natin yung mga nuts. Tapos sigpitan na natin gamit yung ating impact wrench. So tatlong pitik yan. Tapos naka-high yung ating uh, power. So dito din. Hawakan nyo lang yung belt na ganito. Tapos sigpitan nyo. Okay na yan. Tapos start natin. So ganyan yung ikot ng belt. So hindi siya mapagpag. Pwede na natin siyang patayin. So kapag okay na, ito, ulitin lang natin, dalawang pitik lang. Dito din dalawang pitik ulit. Tapos okay na, babalik na natin yung cover. So bali sa cover niya, ito makikita natin, kakaiba talaga kasi meron siyang kickstart. Okay, so sa bolt niya, pare-pares lang naman yung height niya, kaya wala tayong dapat na piliin pa. So pasok nyo lang lahat. Okay, so ito naman na yung babalik natin guys, yung side na fairings. Ayan. Tapos balik lang natin yung tinanggal nating screw.
Okay, so tapos na nating nalinisan and ibalik naman natin lahat yung dapat nating ibalik sa kanya. So ngayon, itetest natin. Okay guys, tumakbo naman. <laughs> Worth it naman kasi tayo lang din, hindi, hindi na tayo gumastos pa. Tsaka ito, unti-unti na nating nalalaman yung mga dapat na i-maintain dito sa C V T kasi 'di ba dati tayong naka-manual, so ngayon scooter. And madali lang din palang gawin ito kahit na beginner ka, malalaman at malalaman mo din to katagalan. So ito kasi is ino-observe ko pa at tumitingin pa ako ng magandang panggilid na ilalagay natin dito kasi yung kanyang drive face talaga kakaiba. Nakita nyo kanina, di ba may mga ngipin-ngipin. So hindi tayo makapaglagay ng ibang pulley unless tatanggalin natin itong kanyang kickstart. So ayan, malaking tulong kasi yung kickstart na yan, lalong lalo na kapag mahina yung battery mo, especially itong motor na to is carburetor type, hindi siya F I. Pero may mga F I rin na mayroong kickstart, pero dito kasi sa ating T V S Dash ay gamit na gamit talaga siya kasi masyadong mababa yung kanyang minor. Pero pwede mo namang i-adjust yung kanyang minor, kaso nga lang kapag uh, i-adjust mo pa, syempre medyo matakaw sa gas. Tsaka concern ng mga ibang user, matakaw daw sa gas tong T V S Dash. Normal lang naman, lahat naman ng matic matakaw talaga. So expected na natin yan kapag kumuha tayo ng matic. Kasi pati yung Honda Click natin, so nirelease na Honda noon yon na nagtest sila sa kanyang fuel consumption and nare-reach niya ang fifty kilometers per liter. Pero nung tayo nang nakapag-try, uh, hindi niya na-meet yun. So depende lang din sa paggamit. So ayun lamang guys, at maraming maraming salamat sa inyo at malapit na tayo sa twenty thousand subscribers, and kapag ka nagpatuloy pa yan, hindi lang ito yung may babahagi natin. Siguro kapag uh, nagtagal-tagal pa, siguro hindi lang motor yung kaya kong ibahagi sa inyo, pati na rin siguro sasakyan. <laughs> So God bless and ride safe guys.